Hello po mga kalaki, eleven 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 A M na po at bago po tayo magtanghalian, mas maganda po panoorin nyo muna ito dahil ito po ay mga tips at mga ideas po sa mga loto, sa mga na nilalabanan nyo dyan sa abroad at Pilipinas. Ito po ay mga tips at mga ideas na pwede pong lumabas. Bagong sumada po ito mga kalaki at syempre ibibigay ko po yan sa inyo dahil alam niyo naman po, legit na legit na nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers. Wala pong pilitan ito sa mga naniniwala sa amin na mga lucky numbers sa amin ni Lola Carmen. Manood lang kayo, stay lang kayo dyan. Sa mga napanalo namin, congratulations. Sa mga hindi pa nananalo, huwag po kayong mag-alala dahil tinututukan namin kayo. Hindi po kami titigil mamigay ng mga lucky numbers hanggat, hanggat kaya po namin mga kalaki. Kaya eto na po, umpisahan na po natin ang mga masuswerteng lucky numbers. Milyon, kukunin ka namin ngayon. O, di ba? Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ang una po natin ibibigay, mga lucky numbers po abroad. Ayan, syempre mga ten digit lucky numbers, umpisahan na natin. Bagalan daw uli natin. Ito po mga kalaki, ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number thirty-six, number twenty-seven, number forty-one, number forty-nine, number fifty-five, number fifty-seven, number sixty-one, number sixty-seven, number ten. Ayan po yung ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number nineteen, number twenty-one, number thirty-six, number thirty-nine, number forty-two, number fifteen, number eleven, at number twenty-three. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty, number twenty-six, number twenty-four, number fifteen, number fourteen, number twenty-eight, at number five. Ayan po yung seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Ito na po, ibibigay na natin agad. Number twenty-four, number fourteen, number four, number sixteen, number twelve, at number eight. Ayan po yung six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number four, number one, number two, number two, number seven, at number nine.
Ayan. At syempre, isunod na po natin mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad, abroad. <laughs> Nabubulol na ako. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay, eto na po, number thirty-five, number thirty-eight, number fourteen, number twenty-one at number twenty. Ayan po mga kalaki, nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas. At syempre bago natin ibigay yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para dumaan po ang mga lucky numbers namin sa page nyo. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, may second account po tayo, Red Parunquin din po, na nasa Uh, naka-yellow t-shirt ako, nakasama ko si Lola Carmen na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest sa mga lucky numbers, at magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, comment ng comment, share na share ng mga video at nag-heart, dapat pa naka-follow ah. Magbibigay po ako ng lucky numbers, libre po yan, magugulat ka na sa messenger mo na sa spam message. Okay, ayan, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ang private consultation namin. Okay mga kalaki, wala po itong pilitan sa mga nais pong sumali at itry ang private consultation namin. Subukan ang galing namin sa numero. Malay mo naman, birth month mo at birth year mo pala ang swerte pag na-code ko ng tama, di ba? Kaya sali na mga kalaki, uh, mag-message lang po yung mga interesado sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, wala po itong pilitan na. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, kapag ka na-code ko ng tama yan, sigurado, sigurado mga kalaki, claim it. Basta maniwala lang tayo na mananalo tayo, mananalo tayo. Mapapabilang ka sa mga kasamahan namin dyan na mga nanalo na at na-post na sa social media namin. Okay, at eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Ito na po ang Lotto Pilipinas six forty-two. Kunin mo na. Number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-six, number forty, at number nine. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five mo ay number thirty-three, number thirty-five, number fifteen, number twenty-seven, number forty-two, at number twenty.
At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-two, number thirty-four, number thirty-six, number eleven, at number eighteen. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five mo ay number thirty-one, number twenty-five, number twenty-seven, number twenty-eight, number ten, at number thirty-nine. Ayan po mga kalaki. At ito ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty, number forty-two, number forty-seven, number twenty-nine, at number fourteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po alas onse ng tanghali. Takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya ah. Alagaan po ang numero namin ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan po, happy happy birthday po kay Baby Janelle. Happy birthday po kay Baby Janelle, galing po kay Mami Carla at kay Daddy Lucas. Hello po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin lagi-lagi. At syempre po, sa gusto po magpa-shoutout, i-message niyo lang po at pag nakita ko naka-follow kayo, ipiplex ko po yan, babatiin ko po yan mga kalaki. Happy birthday Baby Janelle ng, ano to, ng Tatalon, Quezon City. Hello po sa inyo dyan sa mga taga-Tatalon, may kamag-anak din ako dyan, Parunquin family. At syempre po mga kalaki, sa mga, asan to? Sa mga, ayan po, sa mga fruit vendor naman po, fruits vendor po ng, ano to? Ah, okay. Fruits vendor po ng Palo Leyte. Ayan, wow! Layo na niya na, Palo Leyte. Hello po mga taga Palo Leyte. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan. Hello po kay Nanay Danay Divina po dyan sa Palo Leyte. Hello po sa mga fruits vendor na kasamahan niyo po dyan. Shout out po, mananalo, mananalo tayo, claim it po.